Ito po guys, may pupuhagin po kami.
May kukunin po kaming laywan sa dulo ng napakataas na kahoy. Ayan, ganyan po ang pagkuha. Yan. Yan po ay, oh, ay over ang taas ng ating pangkuha. Tama kaya? Sa base mo? Tama ano?
Guys, hagaw.
Ay nako!
Ay naku.
Kakonti nakuha. Doon laang. Sala. Hindi kita eh. Sala na. Ang kwento ba? Hindi dali.
Maaga, naandyan na ang queen.
Sana hindi dali doon sa ano yun. Bahala na. Baka sakali lang yan.
Yan po, nakuha na po namin.
Baka sakali lang. Pakataas eh. Sana'y nandun. Ah! Ah! Nakataklob, hindi makakaano, no? Hindi makakalabas.
Hindi. Hmm.
Sana'y nandun eh. Ah, para konti na nakuha.
Para sa konti.
Parang imposible.
Para imposible nga.
Hmm.
Ayan po guys, nakuha pa po namin yon. Baka po naandyan yung queen.
Baka lang yan.
Baka lang yan, dahil po kakaunti po yan.
Konti eh. Ito mo.
Ayan po.
Tutok mo na ng camera ko ano yan.
Ayan po.
Ah, mawala.
Ay! Ege! Ege! O, Timeg!
Ano yan?
Timeg! Dagi! Ay! Dagi! Dagi! Timeg! Yan. Yan po, nakita po namin.
Ayun, ayun. Ayun, <laughs> muntik na.
Yan po.
Muntik ng ano, nakawala.
Po namin. Ayan po, nakita po namin yung queen.
Ayan o.
O, ayun po.
Kaya lang, paano matatrap? Kunin mo, ano, ano, tutukan mo camera.
Ayan po. Ayan po yung queen, no, nakita po namin.
Na. Kaya lang, paano natin ito maano? Kunin mo ang key-off mo na.
Off muna natin.
Yan. Ah, nasa box na po yung ating trap kaninang queen. Yung ating kinuha dun sa dulo ng kahoy. At ang gagawin na lang po natin ay ating pakakawalan si queen. Yan. Kumuha na po ako ng dalawang brood sa ating mga colony. Nang sa ganun ay meron silang uh, pagsimulan. Yan. Yan lang po yan. Yan. Sige po. At atin pong subukang pakalwalin yung queen. Yan. God bless po. Ingat po tayo palagi.
Yan. Yun po. Hindi ko po mapakawalan yung queen at napaka-aggressive. Hindi pinakalma ko pa po. Bago natin pakawalan yung kanyang queen. Hmm. Nabuksan ko na po yung cage. Ah, kita ko na po yung queen. Yun, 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 yun. Yun, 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 yun. Yun, yun. Lumabas na po yung kanyang queen. Yan. Hmm. Yun, oh, naka, naka, yung inaamoy-amoy niyang ano. Uh, yun, oh. Yun, yun, yun. Tutusok na po pailalim. Yan. Yan, inaamoy-amoy. Yan. Yan. Inaamoy-amoy po siya ng yun, subukan na po pailalim. Okay. Okay, siya. Ito, napakalma na po yung ating queen. Yan. Yan, God bless po mga kabis.